Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Estela at andito na naman tayo sa Japan Free Vlogger kung saan pinag-uusapan natin ang mga impormasyong makakatulong sa ating kalusugan at pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, pag-uusapan natin ang ten halamang tsaa na nakakatulong sa reproductive system at performance ng mga kalalakihan. Ang maganda dito, lahat ng ito ay matatagpuan sa buong Pilipinas, kaya hindi nyo kailangang gumastos ng malaki o mag-import pa. At huwag kayong aalis ha, tapusin ninyo ang video dahil sa bandang dulo ay ipapaliwanag ko kung paano ito ihanda, paano inumin, at kung sino ang hindi dapat uminom. Kaya tara na, simulan na natin. Sambong. Ang sambong ay isang napakakilalang halamang gamot sa Pilipinas. Ginagamit ito ng mga ninuno natin bilang diuretic o pampalabas ng sobrang tubig sa katawan at bilang panglinis ng kidney at pantog. Pero alam nyo ba? Ang malinis na kidney at maayos na daloy ng ihi ay may malaking epekto sa reproductive system ng lalaki. Kapag maayos ang sirkulasyon at walang bara sa daluyan ng dugo, mas nagiging maganda rin ang erectile function. Bukod doon, may mga antioxidant compounds din ang sambong na tumutulong mag-relax ng mga ugat at nagpapaganda ng blood flow. Dahilan para mas maging aktibo at malakas ang pakiramdam ng katawan. Lagundi, kilala natin ito bilang gamot sa ubo, pero higit pa doon ang kaya ng lagundi. Sa mga pag-aaral, napag-alamang nakakatulong ito sa hormonal balance at stress reduction. Kapag mataas ang stress hormone na cortisol, bumababa ang sexual drive at energy ng lalaki. Ngunit kapag kalmado at maayos ang daloy ng dugo, mas maganda rin ang reaksyon ng katawan sa sexual stimulation. Ang lagundi ay may natural na muscle relaxant effect, kaya nakakatulong ito para sa mas maayos na sirkulasyon ng dugo sa buong katawan, lalo na sa maselang bahagi ng lalaki. Luya. Ang luya o salabat ay hindi lang pampatanggal ng lamig, ito ay isang napakalakas na circulation enhancer. Ang mainit nitong epekto sa katawan ay nagbubukas sa mga ugat, nagpapabilis ng daloy ng dugo, at nagbibigay ng dagdag na enerhiya. At dahil ang ereksyon ay nakadepende sa maayos na daloy ng dugo, ang luya ay isa sa pinakamabisang natural na tulong sa performance ng mga lalaki. Bukod doon, may kakayahan din itong pababain ng cholesterol at blood sugar, dalawang salik na karaniwang sanhi ng mahinang erectile function. Kaya kung mahilig ka sa salabat, ituloy mo lang, natural na pampalakas yan, hindi lang sa katawan kundi sa tiwala sa sarili. Dahon ng bayabas? Ang dahon ng bayabas ay tradisyonal na ginagamit bilang panglinis ng sugat at panghugas sa katawan. Ngunit may mas malalim itong benepisyo sa reproductive health ng mga lalaki. Ayon sa ilang pag-aaral, ang guava leaf extract ay nakakatulong magprotekta sa mga selula ng sperm laban sa oxidative stress. Kapag mas malusog ang sperm cells, mas mataas din ang kalidad at motility nito. Bukod dito, nakakatulong din ang bayabas tea sa blood sugar control. At kapag normal ang blood sugar, mas gumaganda ang hormonal balance ng lalaki, lalo na ang testosterone level. Guyabano leaf.
Ang dahon ng guyabano ay mayaman sa antioxidants na tinatawag na acetogenins. Ang mga ito ay tumutulong mag-alis ng mga lason at free radicals sa katawan na madalas nagdudulot ng pagkapagod at mahinang daloy ng dugo. Kapag mababa ang oxidative stress, mas maganda rin ang energy production sa katawan, kaya mas mataas ang stamina at resistensya ng mga lalaki. May mga pag-aaral na nagpapakita na nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng sperm count at testosterone sa mga hayop. Kaya may posibilidad na makapagbigay rin ito ng benepisyo sa tao, lalo na kung iniinom bilang tsaa ng regular. Ang tanglad ay napakapamilyar. Kadalasan, ginagamit lang natin ito sa sinigang o tinola. Pero bilang tsaa, napakarami nitong benepisyo. May citral compound ito na tumutulong mag-relax ng mga ugat at magpabuti ng sirkulasyon. Ang magandang blood flow ay susi sa maayos na erectile function at sa pangkalahatang reproductive performance ng lalaki. Bukod doon, ang aroma ng tanglad ay may calming effect. Nakakatulong ito para mapawi ang pagod at stress. At alam naman natin, kapag kalmado ang isip, mas nagiging maayos ang pagganap ng katawan. seven. Malunggay, Moringa oleifera. Hindi lang ito pampagatas sa mga ina, kundi isa rin sa mga pinakamayamang halaman sa nutrients. Mayaman ito sa zinc, magnesium at vitamins A at E. Lahat ito ay mahalaga sa paggawa ng testosterone at sa sperm health ng mga lalaki. Sa ilang pag-aaral, ang regular na pag-inom ng malunggay tea ay nakakatulong magpababa ng blood sugar at oxidative stress. Kaya mas nagiging malusog ang reproductive organs. Kaya kung gusto mong natural na pampalakas, malunggay tea ang isa sa pinakamura at madaling hanapin sa kahit saang probinsya sa Pilipinas. Banaba, Lagerstroemia speciosa. Ginagamit ito noon pa man para sa pagpapaihi at pampababa ng asukal sa dugo. Ang mataas na blood sugar ay isa sa mga pangunahing dahilan ng erectile dysfunction, kaya kapag nakontrol ito, gumaganda rin ang performance ng lalaki. May corosolic acid ang banaba na tumutulong sa insulin sensitivity at energy metabolism. Kapag maganda ang energy system ng katawan, mas aktibo at mas matagal ang lakas ng lalaki. Isa itong halamang pinagsasabay ng mga herbalist sa mga tea blend para sa mga kalalakihang gustong mapanatiling malusog ang kanilang katawan at performance. nine. Makabuhay, Tinospora crispa. Tinatawag itong life plant ng mga ninuno dahil sa dami ng benepisyo nito. Ginagamit ito noon bilang pampalakas ng katawan, panlaban sa lagnat, at pangdagdag sigla. Sa aspeto ng reproductive system, nakakatulong ang makabuhay sa blood circulation at immune strength na parehong mahalaga sa stamina ng mga lalaki. Mayroon itong antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magpanatiling malakas ang mga ugat at kalamnan. Kapag malakas ang katawan at maayos ang sirkulasyon, natural na sumasabay ang lakas ng performance ng lalaki. ten. Ginseng. Isa sa pinakasikat na halamang Asyano para sa kalalakihan. Ito ay kilalang adaptogen, ibig sabihin, tinutulungan nitong mag-cope ang katawan sa stress at pagod.
May mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ang red ginseng sa erectile function at sexual stamina. Pinapataas din nito ang produksyon ng nitric oxide na siyang nagpapaluwag ng ugat at nagpapadali ng pagdaloy ng dugo papunta sa maselang bahagi ng katawan. Kaya't maraming mga lalaki sa Korea, China at maging sa Japan ang umiinom ng ginseng tea bilang natural tonic para manatiling masigla. Paano ihanda at inumin ang mga halamang ito? Paghahanda, hugasan muna ng mabuti ang mga dahon o ugat. Pakuluan sa two to three tasa ng tubig sa loob ng five to ten minuto. Hayaang lumamig ng kaunti bago inumin. Maaring haluan ng kaunting honey o kalamansi kung gusto ng lasa. Paraan ng pag-inom, uminom ng one tasa sa umaga at isa sa gabi, three four na beses sa isang linggo. Huwag sabay-sabay ang lahat ng halamang ito. Piliin lang ang dalawa o tatlo at magpalit-palit bawat linggo. Sino ang dapat mag-ingat? Huwag muna uminom kung may mataas na presyon, diabetes na may gamot, o kidney problem. Iwasan din kung umiinom ng maintenance medicines o may allergy sa mga halaman. Para sa mga senior na may sabay na sakit, kumonsulta muna sa doktor bago gumawa ng tsaa. Para sa akin, hindi kailangang mahal ang pampalakas. Nasa paligid lang natin ang mga halamang ito, mura, natural, at napatunayan na ng ating mga ninuno. Pero tandaan, ang pinakamalakas na lalaki ay yung marunong alagaan ang sarili, kumakain ng tama, sapat ang tulog, at marunong umiwas sa bisyo. Ang mga halamang nabanggit ay pampalakas lamang at hindi gamot. Kung may seryosong problema sa kalusugan o sa reproductive system, kumonsulta muna sa lisensyadong doktor o health professional. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor, i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!